I find it so hard.
Hello, hello mga ka-blessed vlog! It's me, Bless. Welcome back again to my YouTube channel, Hello from Israel. So kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para lagi po kayo ma-update kapag once na may bago po akong video ni-upload. So another video na naman tayo mga ka-blessed vlog. Sa video na ito, excited akong ipakita sa inyo yung mga napulot ko dito sa Israel mga ka-blessed vlog. So napulot ko ito mga ka-blessed vlog dito lang sa area ko, dito lang sa uh, malapit sa bahay ng alaga ko. So meron po ditong dumpster diving mga ka-blessed vlog. So marami po kaming napupulot ng mga gamit dito mga ka-blessed vlogs. Lalo na kapag once na araw ng Pesach nila, talagang lahat na ng mga gamit na pwede nilang i-dispose is nilalagay nila sa labas ng bahay. Then labas ka lang sa bahay, may makikita kang mga uh, dinidispose na nagamit nila mga ka-blessed vlogs. Kung pwede mong kunin yung mga stove, mga sofa, talagang kung gusto mong kunin, kung may bahay ka lang dito is kukunin mo talaga eh. Pero syempre, ang mga nakukuha lang namin or yung mga pinupulot lang namin is yung mga magagaan, yung pwedeng maipadala sa Pilipinas at magamit pa. So ngayon is ipapakita ko sa inyo yung mga napulot ko mga ka-blessed vlog. So kung interesado ka sa video na ito, please keep on watching. So itong mga ipapakita ko sa inyo mga ka-blessed vlog, so ito yung mga napulot ko. So unang napulot ko is ito. Ayan. Ang laman niya is bag. So, ang ganda na, so, ang ganda niya mga ka-blessed vlogs, diba? So, ang lakas maka-aura. So, napulot ko lang to mga ka-blessed vlogs. Sobrang ganda. Ayan. Pwede siyang pang ganyan mga ka-blessed vlogs. Ayan. Diba? Sobrang ganda. So, habang naglalakad ako, nakita ko to. Sabi ko, parang bag yun ah. Sabi ko. So, agad-agad kinuha ko na, oh. Diba? Pulot lang pero sobrang ganda. Ayan, oh. Wala siyang sira mga ka-blessed vlogs. Ayan, oh. Ang ayos pa niya. Tapos, itatapon lang. So, next is ito. So, may napulot ako. Sapatos. So, ito is pambata. So, ayan, oh, mga ka-blessed vlogs. Ang gaganda ng mga tinatapon nila. So, pwedeng ipadala sa <laughs> Pilipinas. Dagdag sa sa balikbayan box.
So, ito din is napulot ko. Sapatos din siya mga ka-blessed vlogs. So, ayan oh. Diba? Maganda. Labhan lang ng kaunti. Ayan. Black. Pambata siya mga ka-blessed vlogs. Then, ito din. Diba? Konting laba lang to mga ka-blessed vlogs. Bago na ulit. <laughs> Ang gaganda ng mga tinatapon nila mga ka-blessed vlogs. The next na napulot ko is ito mga ka-blessed vlogs. Ayan. Mga damit. So, mga bago pa sila mga ka-blessed vlogs. Diba? Ayan. Mga napulot ko. Bago pa. Isa-isahin natin. Diba? Gaganda. Hmm. Iba-ibang kulay. Diba ang gaganda mga ka-blessed vlogs? Bagong-bago pa sila. Tsaka branded ang mga signature, oh. May mga signature sila mga ka-blessed vlogs. Mga Fox. More on Fox. Then, meron din akong napulot ng mga plato, baso. So, ilalagay ko na lang yung video dito mga ka-blessed vlogs.
So, ayan mga ka-blessed vlogs, nakapulot tayo na naman ng ating ipapa-box. So, ayan yung mga napulot ko. So, meron pa dito. So, ayan. Napulot ko din yan mga ka-blessed vlogs. So, aayusin natin yan.
So, ito na lahat yung mga napulot natin mga ka-blessed vlogs. So, may mga plato, may mga platito, may pan. Babalutin natin yan ng dyaryo.
So, yun yung mga napulot ko mga Blessed Vlogs. So, ang gaganda ng mga mapupulot mo dito mga Blessed Vlogs, lalo na yung mga iba is may mga tag pa, bago pa. Talagang pag once na gusto nilang i-dispose, i-dispose nila yan mga ka-Blessed Vlogs. Kasi kada Pesach is nagpapalit po sila ng mga gamit dito mga ka-Blessed Vlogs. Lalo na kapag once na kwan, magpapalit sila ng mga appliances, mga sofa, bed. So, ayun mga ka-Blessed Vlogs, talagang lahat ng mga gamit nila is mga bago. Yung mga ibang bahay dito is talagang kada taon is nagde-dispose sila ng mga gamit mga ka-Blessed Vlogs. So, kami naman, blessing na syempre. So, kailangan pulutin mo na kung blessing, di ba? So, mapapakinabangan mo pa, di ba? So, so ito, mga napulot ko mga ka-Blessed Vlogs. So, ayun mga ka-Blessed Vlogs, sana nagustuhan nyo ang video na ito. Kaya if you like this video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para lagi po kayo ma-update kapag once na may bago po akong video na i-upload. So again, thank you so much and see you on my next vlogs. And always remember that you are already blessed. Bye!